So ayun mga tropa, nga nagbabalik na naman tayo kahit papano. Maski uday ako di naka-upload-upload baga, noy, ta busy kaya ako sa pag-aaral kaya dakol kaya nga gawain sa senior high. Kaya ngayon, ang video natin ngayon, nung nakaraang araw, di ba? Nagtatagalog na lugod ako. So, nung dati baga, nagparataranum kami, ngana. Siba-siba na kami, noy, oh.
Pasensya na, pasensya na, guys.
Pakinabangan na namin yung pinaghirapan namin noon. Ayan pa nga yung iba, oh, guys. Wait lang. Burutol na. Kinana namon yan kay nana mama. Sa mama nagpabulod. Kaya naka-video ta da tao kaya di ata na, noy. Kukuha pa ako ng
Sulong. Mira, mira. Magtanom ka nga ay. Ang sarap, guys, kapag kinakain mo yung pinagbaguhan mo. Tingnan mo, ang sarap na.
So, ang butol, guys, ibibigay natin sa kastang urig tamo. Para mapakinabangan nila naman nila. So, kulang na kulang na kasapulo na ako. Gusto ko palang siram. Kukuha kita mga dua. Tara. So guys, kuha pa tayo ng mais. Nang siram kaya? Ito. Hindi na lang ito. Kasi ibang mais man ngani, mga tropa. Pinadara man namon dito ka ate ta panamitin man namon kay ito na sa natira. Amo unang kuha naman na di, mga tropa, amo unang luto. Kita yo, saradit-sadit pa, pero pwede na. Nagkaturumba na ngani, mga tropa, sa mga mais, pero it's okay. Di naman natin mapipigilan ang takbo ng panahon, di ba? Dahil sa bagyo, natumba-tumba nga yung iba. Kaya ito, kakain tayo ng tatlo, tatlo. Tara, lumod pa nga yung iba eh. Pigparakara na kaya namon, mga tropa, sa iba. Tara mga tropa, mukbang na tayo. Wait lang kayo mga tropa, kukuha muna ako ng patungan natin ito kasi medyo madumi dito sa amin. Ito nga mga tropa, oh. Meron tatlo tayong mais. So kakain na natin to. Una sa ng siram. Oh! So ay mga tropa, magmumukbang na tayo nito. Kaya mga tropa, inangal ako ni mama, may sigo sa akin kaya nawara sa butangan bukan. Bay sana. Dalawa. Inigad kaya ni Justin Susad. Kainin natin to. Ito yung ating pinaghirapan ng mga una natin na video na in-upload. Kaya ito, lalasapin na natin ang tunay na sarap ng...
So ayun mga tropa, habang kinakain ko yung mais, nilalasap ko talaga mga tropa yung tunay na sarap ng siram talaga mga tropa lang tayo sa mais aton mga tropa. Kung dati mga tropa ay naghihirap kami sa pagtatanim yan, ngayon nasasarapan na kami sa pagkain. Ganyan talagang reality ng buhay. Kailangan mo muna pagtiyagaan bago mo lasapin ang tunay na tagumpay. Kung di baga kami mga tropa nagtanom mais, di kinta da ngana ako hikikaon. Pero mga tropa, may nagkaturumba man iba noon magbagyo kaya nagkaturumba sa iba. Naparos.
Ang sarap, mga tropa, kapag sinisipsip mo to, ang sarap ng diga.
Kung nakikita nyo nga dyan, mga tropa, bungki susupsop ko talaga dyan, mga tropa, ang mais. Talagang siram talaga, lang siram ng duga-duga baga, mga tropa. Mauna pa sana ngani pala namon, mga tropa, ang luto yaton, kaya agas-agas pa ako sa pagkaon.
Gusto nyo, mga tropa, challenge? Kainin ko tong mga butol na to. Kasi pag kinain ko to, sana mag 10K followers na ako, okay? Okay, kakainin ko to, tingnan nyo. Huwag kayong kukurap, okay? May kukuon ngani kamo. Ganun lang, mga tropa. Talinayin nyo, imbes ganyan ang mga tunay na nilalang, na mga matitibay na nilalang. Kaya huwag niyo itong gagayahin kasi ako lang nakakagawa nito, okay? Isipin niyo ha, butol, kakanon. Nakita di pa ba pigkakaon? Kaya uno, may iba, kakaiba akong nilalang, tagikan ko ade, kita mo. Buguhon ko nga, buguhon ko yung mga tropang ikaw sa buguhon ko lang. Ko! Ko!
Ano yung kaya to eh?
Ko! Siram. Ganun lang, mga tropa, kasimple kumain ng butol. Ito nga, mga tropa eh, isang hindi ko to ngunguyain. Lulunukin ko to ng buong buo.
Ginagalit niyo ako.
Okay. Oh. Inakala ko. Ganun lang, mga tropa, kasimple ang pagkain ng butol. Huwag natin itatapon-tapon kasi napapakinabangan na pa natin yan.
Di totoo yan.
Kaya pag may mga butol kayo, itaw nyo sa ang takong kakaon ata na sa bente kanoyo. Pulis pa pangalawa. May dumi. Kahit may dumi, kainin natin yan. May ulod ngani, kano ko dulod? Oh, basic.
Ito na, mga tropa, ang pinaka-challenging na gagawin ko sa buong buhay ko, okay? Lulunukin ko ito ng buong buo. Huwag kayong kukurap, okay? Ito lang. Oh! Tayo nga sa Siga nga ko, nang ihungod ko, ano kung ano. Hindi ilugod nyo na ito, mga tropa, pero petro ko talaga, mga tropa. Kaya busog na ako sa pagkain ng mais, kaya paalam na. See you next upload my video, okay?